Ako si Josefa, pero sa amin, tawag nila sa akin si Mama Sef. 62 taong gulang, retired public school teacher. Simple lang ang buhay ko. Luma ang bahay, luma ang damit, hindi ako mahilig sa mamahaling gamit. Kaya ang akala ng mga anak ko, mahirap lang ako. Wala halos ipon, wala halos pera. Ang hindi nila alam, habang abala silang magplano ng buhay nila, tahimik lang akong nag-iipon at nagbabantay. At dahil sa kagustuhan ng panganay kong si Marco na kontrolin ang pera ko, unti-unti kong nakita ang totoong ugali nila. Doon ko rin mas lalong naintindihan kung paano gumalaw ang karma sa totoong buhay. Isang araw habang kumakain kami, doon na naman napunta ang usapan. Narinig ko si Marco, sabi niya, sa tono na parang nag-aalala, "Ma, kailan ka pa lilipat sa amin sa condo? Ang hirap mo nang mag-isa dyan." Sumunod ang asawa niya, si Liza. "Concerned lang kami, Ma. Ang dami ng scam ngayon. Ang daming naloloko na senior. Baka mauto ka pa. Sayang ang pension at ipon mo." Tapos sabi pa ni Marco, "Mas mabuti na kami na ang humawak ng pera mo. Gawa tayo joint account. Ako na magbabayad ng bills mo, gamot mo, lahat." Napangiti lang ako ng bahagya. Sa loob-loob ko, alam kong hindi tuhod ko ang inuuna nilang isipin, kundi pitaka ko. Kaya ang sinabi ko na lang, kalmado, "Salamat anak, pero kaya ko pa sarili ko. May sistema na ako sa pera ko. At saka, hindi naman kalakihan yon." Pero hindi doon natapos. Kinabukasan, tumawag si Marco. Sabi niya, may kakilala raw siyang taga-bank at isang pirma ko lang, sila na raw ang mag-aasikaso ng pension ko buwan-buwan. Sumingit pa si Liza sa linya, sinasabi na iniisip lang daw nila ang future ko, na paano kung bigla akong may mangyari, sino raw hahawak ng pera ko. Habang nakikinig ako, napansin ko na halos lingguhan ang tema namin pare-pareho. Hindi kung kumusta na ako, kundi kung kumusta na ang pera ko at kailan ako pipirma. Kinagabihan, binuksan ko ang lumang aparador. Sa ilalim ng luma kong kumot at mga test paper na hindi ko na na-check, nandoon ang mga totoong sikreto ko. Mga passbook, mga certificate ng time deposit, at ang titulo ng maliit na lupang minana ko sa probinsya. Napabulong ako, mahina pero malinaw. "Marco, kung alam mo lang na mas malaki pa ipon ko kaysa sa yabang mo."
Matagal ko ng desisyon na hindi ko ipangangalandakan ang pera ko sa mga anak ko. Natuto kasi ako na kapag pera na ang pinag-usapan, doon lumalabas kung sino ang marunong rumespeto at kung sino ang inuuna ang sarili bago ang magulang. Minsan, dumaan ang bunso kong si Bea. May dala siyang paborito kong puto. Wala siyang tanong tungkol sa pensyon ko, wala siyang pinapapirma. "Ma, kumain ka muna. Mukha kang napapagod," sabi niya. Sa harap niya, narinig ko si Marco na nagrereklamo pa rin na ayaw ko raw ipahawak sa kanila ang pera ko. Narinig ko ring sumagot si Bea. Ipinagtanggol ako, sinabing marunong akong humawak ng sariling pera at kung tutulong sila, mas okay kung tulong sa gawa, hindi sa pagkuha ng passbook ko. Tahimik lang akong nakinig. Doon ko mas lalo pang naramdaman kung sino talaga ang nag-aalala sa akin bilang nanay at kung sino ang nag-aalala sa magiging parte nila balang araw. Habang akala nila pension lang ang meron ako, ako mismo ang nakakaalam ng buong larawan. Bawat 13th month, bawat honorarium, bawat maliit na extra noong nagto-teacher pa ako, tinatabi ko. Ginawa kong time deposit, naglagay ako sa maliit na negosyo sa probinsya at inalagaan ko ang lupang minana ko. Kinausap ko ang dati kong estudyante na naging abogado. Ipinaliwanag niya sa akin ang tungkol sa living will. Natuwa ako dahil may paraan pala para maayos ang lahat nang hindi ako pinipilit habang buhay pa ako. Sinabi ko sa kanya ang gusto ko. Gusto kong may matanggap ang lahat ng anak ko. Pero ayokong mawalan ako ng kontrol sa sarili kong pera. Gusto ko ring makita sa hatian kung sino ang marunong rumespeto at magmahal nang hindi naghihintay ng kapalit. Mula roon, mas naging malinaw sa akin ang desisyon ko. Hindi man nila alam, unti-unti ko nang inayos sa papel ang lahat ng pag-aari ko at kung kanino mapupunta kapag hindi na ako nandito. Isang araw, dumating si Marco at si Liza sa bahay ko, bitbit ang mga papel na matagal na nilang gustong papirmahan. Pinilit nilang ipakita sa akin na para sa kapakanan ko raw iyon. Pero habang pinapakinggan ko sila, mas lalo ko lang naramdaman na hindi na ako ang sentro ng desisyon. Parang napalitan na ako ng mga numero sa account at halaga ng pensyon. Tiningnan ko ang mga dokumentong dala nila. Narinig ko pang sinabi ni Marco na hindi na raw kailangang basahin ng mabuti dahil standard lang daw iyon. Doon ako mas lalong natahimik sa loob. Papel na may pangalan ko, pera na galing sa pinaghihirapan ko, pero gusto nilang madaliin, hindi pa nga ako tapos magbasa.
Buti na lang at dumating si Bea. Narinig niya ang usapan. At nang sabihin niyang may karapatan akong tumanggi at huwag magpa-pressure, parang doon ako bumigat pero gumaan ang loob ko kasi kahit isa lang siya, sapat na para maalala kong may anak pa rin akong nakikita ako bilang tao, hindi bilang ATM. Kaya humarap ako sa kanila at diretsong sinabi na hindi ko pipirmahan ang mga papeles. Sinabi kong ako ang magdedesisyon sa future ko at kung ang future na iniisip nila ay paghahati nila sa ipon ko, ako pa rin ang may final say. Hindi nila nagustuhan ang sagot ko. May tanong pa kung hindi raw ba ako natatakot na mapunta sa kung kani-kanino ang pera ko. Pero sa isip ko, mas natatakot ako sa posibilidad na habang buhay pa ako, wala na pala akong boses sa sarili kong pinaghirapan. Pagkalipas ng ilang buwan, nagkasakit ako at na-confine sa ospital. Hindi naman malala, pero sapat para magising ako na kailangan ko nang ayusin ang lahat bago pa lumala ang sitwasyon. Pag-uwi ko, pinatawag ko ang mga anak ko. Ayokong hintayin na mahinaan na ako bago magsalita. Gusto kong habang kaya ko pang tumayo at magsalita ng malinaw, ako mismo ang magpapaliwanag. Sa harap nila, inilabas ko ang makapal na envelope. Nilatag ko sa mesa ang mga passbook, mga dokumento ng time deposit at ang titulo ng lupa. Doon ko unang sinabi ng malinaw kung ano talaga ang meron ako. Habang tinitingnan nila ang mga dokumento, kita ko sa mukha nila ang gulat. Para silang hindi makapaniwala na ang nanay nilang simple at tahimik lang, may ganitong klaseng ipon pala. Saka ko sinabi na bago pa man ako ma-confine, inayos ko na ang living will ko kasama ang abogado. Nakalagay doon na habang buhay pa ako, ako lang ang may hawak at desisyon sa pera ko. At kapag wala na ako, malinaw na kung paano hahatiin ang lahat. May parte si Marco at si Liza. Hindi ko sila itinakwil bilang anak, pero mas malaki ang napunta kay Bea dahil nakita ko sa kilos niya kung paanong nirerespeto niya ako kahit akala niya wala akong pera. Sinabi ko sa kanila ng harapan, hindi pera ang sukatan ng pagmamahal ng magulang sa anak at hindi rin dapat pera ang sukatan ng pag-aalaga ng anak sa magulang. Sa kaso namin, kitang-kita ko kung sino ang lumapit dahil mahal ako at kung sino ang lumapit dahil may inaasahang makukuha. Narinig ko si Marco na umamin na nabulag siya sa pera. Narinig ko rin si Liza na humingi ng tawad na akala niya pagiging practical lang ang ginagawa niya pero hindi niya napansin na unti-unti na pala nilang inaalis ang karapatan ko sa sarili kong pera.
Sinabi ko sa kanila na ang pera napapalitan, pero ang tiwala, kapag nasira, matagal bago mabuo ulit. Hindi ko sila sinigawan, hindi ko sila sinermunan ng mahaba. Hinayaan kong ang konsensya nila ang magpatuloy sa usapan sa loob-loob nila. Kasi iba ang bigat ng sermon na galing sa nanay at iba ang bigat ng tahimik na pagsisisi na galing sa sarili. Ngayon, habang malakas pa ako, malinaw sa akin ang mga natutunan ko na hindi ko kailangang ipamukha ang ipon ko para respetuhin ako. Na may karapatan akong protektahan ang pinaghirapan ko at na mas mahalaga ang katahimikan ng loob kaysa sa kahit gaano kalaking halaga sa bangko. Ako si Josefa, si Mama Sef para sa iba. Matipid lang, hindi kuripot. At higit sa lahat, natutunan kong hindi ko kailangang ibenta ang dignidad ko kapalit ng anumang pag-aalalang may halong kasakiman. Sa huli, ang pinakamahalagang yaman na hawak ko, hindi lang pera, hindi lang lupa, hindi lang account, kundi ang alam kong ginawa ko ang tama para sa sarili ko, para sa mga anak ko, at para sa konsensya ko.